So guys, luyang dilaw. Luyang dilaw na tuyo na siya. Ayan. Ayan. Luyang dilaw. Ay, huhukayin ko yung iba. See? Ano pa siya, oh. Ang dami. Oh. Diba? May nahukay ako dito sa likod ng bahay. Ayan. Madami siya. Ayan, oh. Ito. Oh, ang daming bunga. Ang dami niya. Ayan, oh. Ang dami pa niya. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh my God. Ayan. Ano na yung puno? Natuyo. Ay, ang dami niyang laman. See? Daming laman. Ah! Ano gagawin ko dito? Diyos ko po, ang dami. Ayan. May nakita akong luyang dilaw dito sa likod ng bahay. Ayan po siya. Ayan. Sino may gusto? Ayan. Ang dami. Anong gagawin ko dyan? Ayan. <laughs> Hinukay ko na lahat. Nag-dry na kasi yung dahon. Ang dami! Ano gagawin ko dito? Ayan, nahukay ko lang yan dito sa likod ng bahay. Guys. My God, ang dami. Ano gagawin dyan? Ayan. Oh, tumae pa yung aso.
Gagawin ko dito? Ang dami. Ayan. Ayan, ilagay ko dito sa timba. Ang dami niya. Ayan, oh. Ano kaya gagawin ko dito? Uy! Ang dami. God, ano ba ito? Ayan. Ayan, guys. Ang dami. Diba? Anong gagawin ko dyan? Ayan. Ang dami, guys. Sinong may gusto nito? Ayan. Luyang dilaw. Ayan. Marami akong nahukay sa likod ng bahay. Ang dami! My God, anong gagawin ko dyan? Guys, meron pa. Ayan, oh. Meron pa siya. Ayan, oh. Oh. Ang dami niyang laman. My God. Luyang dilaw. Anong gagawin ko dito? See? Ang dami. My God. Anong gagawin? <laughs> Ang dami kong nahukay. Ayan, natapos din. Ito na siya. Oh. Ayan na. Napakadami. Anong gagawin ko dyan? Ayan. Diyos ko, napakadami. Oh my God. See? Isang planggana. Oh. Luya girl. <laughs> Ayan. Luyang dilaw girl. Oh my God. Ang dami niya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito.